Oh, mga ka-RB, ito na yung ano, yung mabilis na mason, oh. Yung sabi ko sa inyo, hindi na nakakapagtrabaho, pumapahid pa pala. Ayan, oh, pumapahid pa. Ayan, oh, natapos niya, oh. Isang araw lang. Ayan, oh. Nandun na siya sa pangatlong span, oh. Sulit, sulit yung manggagawa rito. Ayan, oh. Yung ano pala, yung nagpapagawa. Kaya lang, wag lang babali.
Block nyo na pag linggo. Pag linggo, i-block nyo na. Balik nyo na lang pag Lunes.
Pag bumaba, lalong ano eh. Iba, pag bumabali, bumibilis. Ito, bumabagal lalo. Pag nakabali. Pero pag nakakarinig ng babali siya, bumibilis. Pero pag nandiyan na yung pera, bumabagal na. Yun oh, siya lang lahat yan oh. Yun oh, dalawa sila ni... Eto nga, ito, mason din eh. Oh, pero pinagle-labor niya lang eh, sa sobrang bilis. Oh. Sabi niya, diyan ka na lang, relax ka lang. Sobrang tipid pa sa ano, sa buhangin, sa semento. Pangalawang <laughs> halo pa lang yata nila. <laughs> Nabalita tayo sa pangalawang halo pa lang.
Patay na sa banyo, wala sa standard.
Hindi, para dumami yung viewer mo. Nakaraan, nangangalakal lang. Ayun, hagdan pala natin. Video natin yung hagdan natin, ginagawang hagdan natin. Baka magtampo yung isang ano natin eh. Ayun oh. Seryoso sa buhay. <laughs> Seryoso sa buhay. Dapat pinalapit mo si Aga para may kakwentuhan ka dyan eh. Sa 3/4, sakto lang siya, no? Kahit sa gitna na lang brace, no? Pero may mga maliliit na pinagbabaklas natin sa wall, yung mga pinang, ano ng electrical, no? Malilipis lang yun eh. 2 by 1 lang yata yun eh.
Pwede na yung pantukod.
Tukod-tukod. Pero tingin ko, kukulangin yan eh. Isang ano, isang plywood. Kulang yun eh, no? Matatabas mo lang yata ron, ano lang. 25, 8. At isa pa pala.
Umipitik. Ayun oh. Oh. Jeff, pakita mo nga sila na mabilis pumitik. Oh. Ayos mo ka.
Hindi na maayos eh.
Binablog ko si ano, si JR eh. Naghahamon siya sa Facebook ng ano, lalaban daw sa kanya pabilisan. Ah, mga ka-RB.
Mga kahalo blocks.
Ah, wala na yun.